Yan mga kaibigan, bago ka makapunta kay Diwata ay ganito yung madadaanan mo. May nagtitinda ng cartoon. Ayun kay Diwata mga kaibigan. Init mga kaibigan. Yan, hindi masyadong mapila mga kaibigan. Yung pila. Ayan yung counter. Andyan yung counter mga kaibigan. Ayan mga kaibigan, yung tent ni Brilliant Skin hindi pa na-install. Ayan o. Yan mga kaibigan. Hindi pa na-install yung ano ni Brilliant Skin dahil sobrang busy ni Madam Diwata. Yan, marami pa rin kumakain dito sa Diwata Pares. Ayan, wala masyadong pila mga kaibigan. Wala masyadong pila dito. Ayan mga kaibigan, si Diwata Pares ay nandyan sa office niya at kanina nga lang no, hindi natin naabutan ay nandito si Awit Gamer. Ayan yung chicken. Barbecue. At ah, Ayan mga kaibigan, sobrang init dito, no, mga alas tres ng hapon, tirik pa yung araw. At nagpapahinga itong si Diwata Pares. Yan, may tuwing mga kaibigan, tuwing na naman mga kaibigan. Ayan na yung traffic enforcer, buti nag ano siya, warning. Ayan yung traffic enforcer. Oh. Yung mga kaibigan, uh, dumating pala si Awit Gamer mga bandang alas dos pasado at hindi naman daw kumain. Sa loob lang sila ng office ni Madam Diwata. Ayun si Diwata, oh. Yun, may tao, may bisita si Diwata. Sa loob lang siya nag tambay itong si Awit Gamer at siguro makikita natin sa kanyang YouTube channel, no? Pumunta pala si Awit Gamer dito, sir.
Oh.
Ano binigay kay ano, Madam Diwata?
Ko lang alam kasi nandun sila sa ano eh, sa office. Sa loob.
Ay, hindi dyan sa labas. Diyan daming ano dito. Kanina, vlogger.
Ha?
Vlogger, dami. Ah, so ayan, sa loob nga lang sila ng opisina. Ayun sa mga guard dito. Madam Cashier. Madam Cashier. Kaway ka naman dito. <laughs> Busy si Madam Cashier. Yan, wala masyadong pila. May pila pero putol-putol, sampu. Andyan si, ano, Madam Diwata, ma'am. Madam Cashier. Kausap siya. So, dito sa labas, eh, may mga vendor tulad ni ate. Yan, tinda niya. Ice cream ni tatay. Yan, ice cream ni tatay. Ito rin, meron din dito isa pang vendor. Ah, ayun pala yung ano, parang bagong parisan. Tapat. Ayan, oh. Ayan. Maraming tent, ah, tatlong tent na malalaki. Sa looban siya, hindi na siya makiklearing. Standing.
So ayan mga kaibigan, at hindi pa nga naikabit ang tent na ibinigay na dalawa ni Glenda ng Brilliant Skin. No? So hindi natin alam ang dahilan kung bakit hindi pa ito ay kinakabit. So may ice cream din dito oh. Bili tayong ice cream.